Alas kwatro na ngayon ng hapon, pinapakain ko na mga sisiw ko. Napansin ko, parang mahina silang kumain. Kaya siguro bukas, purgahin natin to sila. Kaya mamayang gabi, hindi natin sila pakakainin para matain nila ang mga nasa loob ng tiyan nila.
A few minutes later.
Guys, umaga na naman. Ready na ang mga alaga nating sisiw para purgahin ngayong umag ngayon. Uh, hindi ko na yan sila pinakain kagabi para ma-prepare nila ang kanilang katawan at talagang walang laman ang mga bituka nila. Kaya ito palang ginagamit kong pampurga para maubos lahat ng mga bulati nila at mas lalo silang lumakas kumain at gumaganang kumain. So, ito palang ano, uh, Baston, Bastonero Plus. Ito ang ginagamit kong pangpurga sa ating mga alagang sisiw. Ang talagang napakabisa nitong pampurga sa mga manok. So nalagyan ko na pala ito ng Bastonero Plus yung inumin nila. Kanina, prepare ko na mga alas siyete. Kasi kaninang alas singko, kinuha ko yung tubig nila, hindi ko muna sila pinainom para paglagay natin ng Bastonero Plus, eh, talagang maiinom nila yung gamot na pinapainom natin sa kanila para maging epektibo naman. Kasi sayang lang din naman kung di, di nila iinumin yung gamot, yung Bastonero Plus. Kaya para siguradong uhaw na uhaw na sila, yun. Tapos na yan sila uminom. So hihintayin na lang natin hanggang alas nuwebe kasi alas siyete natin pinainom. Mga alas nuwebe tingnan natin ang resulta kung mayroon na mga bulate. Ito na, alas nuwebe na, pinalabas ko na sila. Tingnan natin yung ipon nila kung may mga bulate ba. Natin, wala naman. At medyo lumakas na sila ngayon ng kumain, magana. At least nakatulong din sa kanila yung pinampurga natin para mas lalo silang ganahan kumain. So yun ang solusyon para lalo silang lumakas at malusog.